Ito ang aktwal na kuha ng kamera sa malayo. Dalawa sila naninirahan dito mga idol. Dalawa sila naninirahan dito. Ayan. Wow. Parang nakatalikod mga idol pero nakaharap yung ulo niya guys. Papasukin natin mga idol. And guys, so ito na. Binalikan ko dito mga idol ng uh, ito alas dos ng ano, alas dos ng uh, umaga na mga idol, no. Ayan, binalikan ko tong kubo. Baka sakali makita natin yung ano dito guys. Yung uh, mga aswang dito, no. Ayan, so nagpaparamdam siya last time na ano, nagpaparamdam siya, no? Kanina lang yung nag-explore tayo dito. Kaya ayun guys, binalikan natin baka sakali makita natin. Kaya abangan nyo to guys. Pero bago ang lahat, uh, shout out nga pala kay uh, Ate Steph Petkan, Ma'am uh, Laisami, Ma'am Maitel Orteza, Ma'am Karen Lapeña, Ma'am Isis Aiko, Ma'am Helen Sipat, Ma'am Luz Malayno, Ma'am uh, Marisa Ligaspi. At yung iba guys, isulat, isusulat lang natin sa screen kasi nga uh, mag-uumaga na mga idol, no. Kaya ito, abangan natin mga idol. Ben Ghost T V guys. At uh, samahan nyo ako dito sa bahay na to. Ito yung bahay guys, oh. Eh. Napakatahimik na paligid guys. Ay, yung bahay mga idol. Ayan guys. So, ayan. Mag-aalas tres na guys. two fifteen na ng umaga. Ayan. Baka may aswang na nakapatong sa sanga guys. Ayan. Grabe mga idol. Kinakabahan na ako guys.
Guys, parang may naririnig na naman akong boses mga idol. Guys, may naririnig naman akong boses sa paligid. Ayan, nagpaparamdam naman yung tikbalang dito mga idol. Ayan mga idol. Tara na. Guys. Guys, oh, ayun oh. Ayan guys oh. Tao po. Yung aswang guys oh. Ayan. Natin guys. Wow. Ayan mga idol. Kitang-kita sa kamera natin guys oh. Hindi ko pala maloni Dios Batis. Jesus Christus Rami P G R. Sventos Divasios Galia. Just Erativas. Oh, nagsarado guys. Tinitignan ko guys kasi nga nakabukas yung bintana mga idol. Ayan. Wow. Grabe guys. Wow! Nay, pwede bang pumasok ako dito, Nay? Ayan guys, oh. Zoom natin guys. Ayun oh. Same pa rin nang nandito sa kabila guys. Dalawa sila naninirahan dito mga idol. Dalawa sila naninirahan dito. Ayan. Wow.
Parang nakatalikod mga idol pero nakaharap yung ulo niya guys. Yung posisyon ng katawan niya mga idol nakatalikod pero yung ulo niya guys nakaharap sa atin. Wow, kakaiba to dito guys. Sobrang kakaiba ang mga misteryo dito sa Mount Magluya mga idol. Wow. Papasok ako, Nay, ha? Pwede ba kayong kausapin? Nay? Pwede ba akong kaus- pumasok dito at kausapin kayo? Wow. Ayun o. Pakinggan natin guys. Naglalakad. Andito sa loob guys. Andito sa loob. Papasukin natin mga idol. Papasukin natin. Tao po. Wow. two twenty-seven na guys ng umaga. Wow! Ayun. Parang nandito mga idol. Wow, parang nandito. Divo Palia Maluni Vias Patis. Jesus Christus. Rami Beji Ers Bentosios Divasios Kalia. Uh. Tumalon guys. Andito guys oh. Tumalon dito mga idol. Tao po. Papasok ako ha. Andito ka ba, Nay? Oh.
Nandyan ka ba? Lumabas ka. Labas. Wow. Andito guys. Wow. Andito mga idol. Nasa itaas mga idol. Nasa itaas ng bubungan na naman guys oh. Oh! P G R. Wow. Alam kong nasa bubungan ka. Makipagkausap lang ako dito sa'yo. Pwede ka namang bumaba dyan. Ha? Nay? Makipagkausap ka sa akin kasi hindi naman kita sasaktan. Tutuklas lang ako sa buhay nyo dito. Wow. Wow. Nay? Andyan ka pa ba sa paligid? Andito siya guys. Wow, yung spirit niya guys, andito. Ayaw mo ba makipagkausap sa akin, Nay? Ayan guys, nasa bubungan na naman mga idol. Wow. Wow, andyan oh. Andyan guys, andyan. Jesus name. Oh. Galit na galit mga idol, galit na galit. Andito sa paligid. Oh, wow. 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 Oh, ayan. Ayan. Wow. Andito guys, andito. Grabe mga idol. Kung ayaw mo makipagkausap sa akin, ay aalis ako. Pero baka ano, magbago pang isip mo ba? Pwede mo akong kausapin ngayon. At least naman matulungan kita dito.
Ikaw ba yung nakita ko sa, sa unang kubo na natagpuan ko doon sa bundok? Ikaw ba yun? Guys, naglalakad talaga siya dito sa bubong guys. Oh. Ikaw ba yun? Wow. Wow. Grabe guys. Ito siya mga idol. Dito siya. Pakinggan natin guys. Grabe mga idol. Oh. Nay, mapipilitan akong labanan ka kung maghahasik ka na dito. Hindi ako, hindi ako pumunta dito para makipag ano sa'yo, makipaglaban sa'yo. Pumunta ako dito para makipagkausap sa'yo, para tulungan ka. Alam ko naglalakad ka dyan sa bubungan. Guys. Guys. Grabe mga idol. Ayaw talaga guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Pakinggan nyo guys, pakinggan nyo maigi. Dito sa itaas mga idol. Oh. Ayan. Ayan guys. Wow. Ayan guys. Parang wala talaga. Ayaw magpagkausap mga idol. Kaya ayan. Uh, ayan guys, mag alas kwatro na ng umaga mga idol. At ah, uh, ito, uwi na ako guys, bababa na ako. Kasi yung nandito guys, parang espiritu lang mga idol, no? Talagang hindi natin makikita yung ano, Ng harapan talaga. Nakikita natin kanina guys. Pero parang ano, kakaiba yung nakikita natin. Kaya ayan, ah, uh, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. At uh, ayaw makipagkausap sa akin ng matanda na nakikita natin. O ewan ko kung matanda, matanda ba yun guys. Pero nagaan yung matanda siya mga idol. Kaya ayan, oh, naririnig natin mga idol. Ayan, andito pa sa loob guys. Andito na naman sa loob. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless sa inyong lahat. Uuwi na tayo guys. Kasi ayaw makipagkausap sa atin. Kaya guys, maraming salamat. Grabe yung dinaanan ko dito mga idol. No? Wow, grabe. Ayun guys, oh. Wow. Ayaw niyo makipagkausap sa akin? Tapos nagpapakita na naman kayo dyan? Okay guys. Ito yung espiritu mga idol. Diyan sa loob ng bahay guys.